Kung alam ko, inaantay natin kung may
Oo.
Wala pa, hindi pa nakakalabas yung mga ano.
Oo, makatingin na tayo.
Oo, tapat.
Punta tayo sa S M.
Wala guys, reject yung karga namin. Paano yan ibabalik daw sa planta? Bagsak sa slam test.
Si Kimbies, uminit na ang ulo.
Eh, walang magawa itong mga coordinator namin, oh. Yung mga pangmalakasan yan, eh.
Oh, Metro.
Ayaw tanggapin yung halo.
Ano? Paano matatapos ang ospital kung hindi ko ubusan?
Ha?
Paano matatapos ang ospital?
Paano ito matatapos kung laging reject ang halo? Dami nang may sakit dyan. <laughs> Ikaw kumpine. Ano paano yan? Balik na tayo ng planta.
Tuyo na ito. Pag uh, binalik natin ito.
Pre, ba- balik ng planta daw. Wala pa sabi.
Wala pa, wala pa.
Gapang talaga yun sa sigsag.
Pag binalik pati yan, ay talagang hindi mo na malulugaw yan.
Hindi, pag may katwiran, paglaban niyo.
Kakasi nila yung... Palagay natin ganito.
Ano, paano yan matatapos?
Agad na ang hayop na yun. Ito wala yun.
Hindi, may... Lalabas nga yan, Nueve.